Mate. Ako po muli si Erick Orallo Motovlog, ano? Isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat, no? Ano ba ang ating paksa sa umagang ito? No? Walang iba kundi itong chief gas treatment. Sinasabi natin, ito po yan. Chief gas treatment. O, maglalagay tayo ulit ito. Binili ko lang ulit ito sa online, no? Subukan po ninyong gamitin ito, no? Try po ninyo kasi ang mga ang benepisyo po nito sa ating sasakyan ay proven deposit build up, no? Prevent pala, proven. <laughs> Mali. Prevent deposit build up, no? Tapos susunod sa pangalawa naman, number two, straighten straighten engine performance, no? Palalakasin niya yung makina mo. Tapos save gas. Pangatlo ay save gas. Ibig sabihin po ng save gas ay pag uh, titipirin niya yung maki, uh, titipirin niya yung gasolina mo, hindi makina, ah. Titipirin niya pa, titipirin niya ang gasolina mo, no? Kung dati ay matakaw siya sa gasolina, at depende po yan kasi sa pag pag-check natin ng ating uh, karburador, ano, pag pag ano, pag tune up ng ating karburador, ano, depende po yan, ano. Pero pag tune up mo ay matakaw talaga sa gasolina, talagang matakaw sa gasolina, ano. Pero pag tune up mo ang iyong karburador sa matipid, pag nilagyan mo ito, mas lalo pang titipid, ano. Kaya kailangan tama po ang ating uh, tama po ang uh, tune up natin sa ating karburador, ano, pagtono natin sa ating karburador para matipid siya sa gasolina, ano. Sunod na yung mga ibang mga kailangan na, na asikasuhin para tumipid siya sa gasolina, no. Ah, kailangan uh, para tumipid siya sa gasolina, hindi ka lang magdedepende rito, no. Depende ka rin doon sa mga sa mga gulong mo, baka malambot na yung gulong mo, yan. Sobrang lambot na ng gulong mo kaya matakaw sa gasolina, yan. O kaya sunod na matakaw sa gasolina ay yung preno na, yung preno mo parang medyo masikip ang pagkaka-adjust mo ng preno, ganyan. Kaya masikip ang ikot ng gulong, no? Pangalawa din yung karburador mo marumi na, kailangan ng linisin, no? Kaya nagtatakaw siya sa gasolina, no? No? Tapos bago bago ka maglagay nito, kailangan muna na malinis ang karburador mo, ma maayos ang preno mo dahil tama ang adjust mo para hindi mat- hindi masyadong makapit yung gulong, no? Halimbawa, uh, yung pag yung pag-adjust mo ng brake, tapos pag inikot mo yung gulong, parang medyo masikip, no? I-check po ninyo yun, ano? Then pangalawa, para tumipid ka sa gasolina, maglinis ka muna ng karburador, ano?
Or tapos sumunod yung gulong. Check mo yung gulong. Yan yung gulong mo, check mo muna kung malambot na. Yan, wala na sa tamang P S I. Tatakaw talaga yung tatakaw talaga yung gasolina mo, no? Kaya kailangan ito na, uh, bago mo lagay ng ganito, ganun muna ang gawin mo, no? Then kapag ka nagawa mo na lahat yun, lagay mo na to, no? Siguradong titipid ang gasolina mo, no? Ako, yun lang din po ang gusto ko rin, ano? Ang benefits po na gusto ko ay tumipid sa gasolina, ano? No? Pero yun nga po yung one, well, tatlo po, tatlo po yung uh, benepisyo nito sa inyong sasakyan, sa inyong motorsiklo, no? Prevent deposit build up, yung mga carbon na nasa makina, lilinisin po niyo yun, no? Tapos, strengthening engine performance, no? Palalakasin niya yung tuli ng makina niyo, pagagandahin niya yung takbo. Tapos, save gas, titipid kayo sa gasolina, no? So, yun ang benepisyo ng cheap gas treatment. Sabi daw sa akin, ito daw cheap gas treatment ay nagba-viral daw ngayon, no? Yun lang po ang sabi na ano ko po. Pero susubukan ulit natin. Ito ay uh, nasubok na, na gamit na natin sa pangatlong beses. Ngayon pang-apat na beses natin gagamitin ito, no? Ito ay bibigyan ko lang kayo ng ano po, ano, ng uh, senaryo. Pag nilagay ko to, ano ang ano ang magiging uh, takbo ng makina natin, ano, sa ating motorsiklo, no? Okay, sige. No? Bago tayo dumako sa, sa shoutout, no? Or sa mga shoutout, tatlong shoutout lang 'yon, no? Kailangan ko lang sabihin sa inyo mamaya, no? Okay, no? Bago tayo tumungo sa ganitong paksa, no? Tumungo muna tayo sa Bible Scripture. Bible Scripture, ano? Ito. Ito ay simula sa Hebreo six seven, ano? Sapagkat pinagpala ng Diyos ang lupang pagkatapos tumanggap ng masaganang ulan, ay sinisibulan ng halaman, pinakikinabangan ng mga magsasaka. Yon, ito ay simula sa Hebreo six seven. Basahin niyo po, no, mga kapismi, Hebrews six seven, no? Ulitin ko, sapagkat pinagpala ng Diyos ang lupang pagkatapos tumanggap ng masaganang ulan ay sinisibulan ng halamang pinapaking, pinak, pinapakinabangan ng mga magsasaka. Okay, sige. Magsimula na tayo sa ating paksa sa hapong ito. Ano na bang oras na? No? Ang oras ay one oh three ng hapon, ano? Maglalagay tayo ng cheap gas ng one oh three ng hapon, no? Ng February three. February three ng Monday, no? Nakita niyo na po. Okay, sige.
Hindi ko lang pinakita sa inyo kasi baka may mga update tayo rito na tungkol dito. No? Papakita ko lang sa inyo, ano. May mga update tayo bukas. Papakita ko sa inyo para makita nyo kung ano yung takbo ng motor ko, no? Pero ngayon, uh, maglalagay muna tayo dito at titingnan muna natin yung takbo ng makina sa ideal position, ano? Okay. Okay. Bubuksan ko yung aking trunk o yung compartment ng ating motor. Yan. Moment of truth, no? Ito walang halong daya, no? Kaya napansin nyo may laman pa to. O, di ba may laman pa? Hmm. Malo-galo. May laman pa sa loob, no? Hindi pa natin to nagamit. Ngayon lang natin, ganun, ngayon pa lang natin to gagamitin, no? Okay, sige. Okay. Nakita nyo mga ka-officemate, nakatakip pa yan. Hindi pa yan nagamit. Ngayon, bubuksan natin para ipakita ko po sa inyo. Yan. Medyo bubuksan, bubukain lang natin ng kaunti kasi naka, ano, nakatakip po yan. Takip na takip. Kaya kailangan bubukain natin tapos buksan natin. Napansin nyo mga ka-officemate, ang dami ko pang gasolina. Itago natin baka magbarado sa tangke, no? Okay? Sige, this is a experiment. Ayan na. Walang halong daya yan, ha. Ilalagay na natin. Ayan ha. Nakikita nyo mga ka-officemate, tumutulo yan ha. Uubusin natin yung laman. Ayan. Kailangan mga two liters ang gasolina mo. one to two liters bago mo ito ilagay. Or bago kayo magpagasolina, ilagay nyo na muna ito bago kayo magpagasolina. Ano? Ako may gasolina, pinakita ko sa inyo may gasolina yan. Puno, puno pa yan, puno pa yan, one hundred pesos na gasolina, no? Yan. Ito'y walang halong daya. Nakita nyo, butas na yan. Ako lang ang bumutas niyan. <laughs> At hindi ito nagamit. Pinakita ko naman sa inyo kung gaano na siya. Pinakita ko naman sa inyo kanina na may laman pa siya, no? Punong-puno yung laman. Yan. At ilalagay na natin dito. Tatandaan nyo, bibili kayo sa Shopee. Ganito ang tatak niyan, cheap gas treatment, no? Buong ano. Sa mga hindi pa nakakapanood, Simulan nyo munang, pag hindi nyo napanood, balikan nyo lang ulit yung video, ano? Okay, sige. Lock na natin. Ngayon, susubukan natin paandarin ito. Para siguradong, uh, siguradong nakahalo yung gas. Teka lang ah. Ulit-ulit ako. Uga-ugay nyo yung motor ninyo. Tingnan nyo kung para yung gasolina humalo doon sa chief gas treatment. Hmm. Nakahalo na yun. Yan. Halong-halo na yun sa loob mga ka-officemate. Ano? Okay. Ngayon ka-officemate, on natin. Nakasignal pa yan. Naka-hazard ngayon. On natin. Patay natin to. Kasi baka yung battery natin eh, maubos, no? Mag-discard ka. Mag-start tayo. O mga ka-officemate, one click. One click. E titignan natin pati yung usok. Kung may usok ba ba? Walang usok. Oh. Pero matagal nang walang usok ito. Kasi maayos pa yung loob ng makina. At okay pa siya, no? Kailangan ipakarinig ko sa inyo tunog ng makina. Narinig niyo yung makina mga officemate? Hmm. Walang init oh. Normal. Normal siya. Okay na okay siya. Hmm? Okay. Okay. So ganun lang mga officemate, ano? Pinakita natin sa inyo. Pinakita natin sa inyo paano natin na uh, nilagay o paano natin sinubok. Yan pa lang yan mga officemate. I-start pa lang natin yan, ano? Ngayon, susubukan natin mag-silinyador. Silinyador tayo. O, mga officemate. Um, ano siya ngayon? Tag ito. Responsive yung makina, no? Responsive na responsive yung makina, no? Napaka-responsive ng makina, yung ikot ng makina. So, ibig sabihin nito, humahalo na siya sa, sa gasolina natin, ano? Itong chief gas treatment. Humahalo na siya ngayon. Nasa sistema na ng ano, ng karburador natin ito. Tapos dinadala niya lang niya sa makina. So, okay na, no? Halagang ninety-nine pesos lang sa Shopee. Makakabili kayo nito. Hayaan nyo. At yung link niyan, i-share ko sa Facebook para makita nyo yung link at i-click nyo na lang para makabili kayo, no? Okay, sige, ganun na lang, no? Okay. Patayin na muna natin yung makina.
Okay mga ka-officemate, ano? Na ipakita ko na sa inyo paano ko nilagay, paano natin tinon yung makina, no? At uh, siguro nga ay hindi pa yan masyadong nahalo, pero pag nahalo na ng gusto yan, malala, ma, mararanasan na natin ang, ang epekto ng cheap gas treatment, ano? Kasi hindi pa natin masyado pang pinatatakbo, no? Pero if ever na meron tayong uh, update para dyan, sabihin ko sa inyo, no? Pero sa ngayon, pinakita ko lang sa inyo, walang halong daya yun. Pinakita ko sa inyo paano natin ibuhos, na ibuhos natin, ano. Okay, uh, dumako tayo sa shoutout, no? Dito tayo sa may shoutout kay Mister kay Mister Renan Serapines, shoutout, no? Ang sabi mo po sa sa mensahe mo nakaraang vlog ko tungkol dito sa cheap gas ay bakit hindi mo pinakita, boss, na sinalin mo yan, gas treatment na yan, ano? Okay mga ka-officemate, sinalin ko na at uh, sanay nakita mo, uh, sinalin ko na siya sa tangke. Walang halong daya yun, walang halong biro, no? At naipakita ko na sa inyo na binuhos ko na yung cheap gas treatment doon sa yung laman doon sa tangke. At nakita niyo naman na na tumutulo yung laman ng isang bote nito, no? Ito po. Yan. Kung hindi niyo po napanood, ulitin niyo lang yung video na ito pagkatapos ng live. Makikita niyo na uh, nailagay ko na siya, no? Okay. Okay, dun tama tayo sa susunod sa sa isang nanood nung nakaraan ay si Jeffrey Silva. Mister Mister Jeffrey Silva, buo pa ba ang makina mo? Okay mga ka-officemate, ah, sir, buo pa po yung makina ko. Uh, umaandar pa po yung makina. Kung nakita nyo po na nag-start tayo ng makina kanina, umaandar pa po mga ka-officemate. Kaunting ano lang po yan, kaunting change oil, maintenance ng change oil, alagaan po natin sa change oil din, Jet one Extreme Oil Protector, no? Yung Jet one Extreme Oil Protector, maganda po siya kapag halimbawa na naubusan ka ng langis, yung makina mo umaandar pa rin, no? Uh, kahit maubusan ka ng langis doon sa cheap gas treatment, ah, sa tama, ah, mali-mali sa Jet one Extreme Oil Protector, no? Kahit maubusan ka ng langis doon, umaandar pa rin yung makina, no? Ganun kaganda ang Jet one Extreme Oil Protector, no? Tumatakbo lang yun. Okay, wait lang. Saglit lang po. Okay.
Okay, at uh, ito po yung napakita ko sa inyo, no? Yan. Okay. Okay pa naman yung makina, tumatakbo pa naman. Katunayan po niyan, yun po, lagay nyo lang sa change oil, tsaka lagay sa Jet one, Extreme Oil Protector. Sigurado, or kahit hindi na po ninyo lagyan ng Jet one, basta nag-change oil lang kayo. No, na, malaga kayo sa, sa makina nyo, nalagyan nyo ng change oil, nag-change oil kayo, yan. Maganda pa rin ang takbo niyan, ano? Sariwa sa loob yung makina, no? Para may paalam ko sa inyo, kung yan po ay umaandar pa, ito po, pakita ko sa inyo. Yan. Start. Kakalagay ko lang ng cheap gas, cheap gas treatment. Then start. Ayan, one click pa po. Yan. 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 Gas pa tayo. Ayan po, umaandar pa. No? Patay na natin. Okay. Gumagana pa yung makina natin, no? Tumatakbo pa siya. Hindi pa siya nagloloko as of now kasi doon lang tayo mag-alaga ng makina, no? Change oil, then Jet one Extreme Oil Protector. Ayan. Tapos ito kasi additive na lang to ng gasolina, no? Kaya sa additive lang ng gasolina tong cheap gas treatment, no? Yan, sa gasolina po ito nilalagay sa tangke ng gasolina, no? Yun naman Jet one Extreme Oil Protector, sa ano po yun? Sa lagay ng langis mismo ng makina, doon nilalagay, no? Uh, tinalagaan lang natin sa change oil. Patuloy na change oil, ano? Yung uh, ginagamit na langis, tanda na tong motor na to, at uh, kailangan ng pakapalin yung langis, no? Kailangan ng pakapalin yung langis. Gawin yan twenty W forty kasi ito twenty W forty na yung nilalagay ko rito kasi medyo matanda na to, no? Uh, dati ang nilalagay ko dyan ten W forty ng Shell Advance. Ngayon naman Castrol Active, no? Uh, nag-ano na tayo sa Castrol Active, nagpirmi na tayo doon kasi matanda na to. Uh, almost magte ten years na to mga ka-officemate. So kaya sa makina pa lang buo pa rin siya, umaandar pa rin siya, no? Gumagana dahil sa maintenance na ginawa natin. Patuloy na maintenance lang talaga. Okay, dito tayo kay Miss Estrella Bernales, no? Estrella Bernales. Miss Estrella Bernales, no? Boss, sa R S one hundred, pwede ba yan? Okay mga ka-officemate, uh, kung ito nga sa akin eh, M D one hundred eh. M D one hundred yung sa akin eh. Ah, ma'am, Miss uh, Estrella Bernales, yung pa kayang R S one hundred, hindi, no? Kung, kung yun nga mga matataas na C C na eh, mga one ten, one fifteen, one two five, one three five, pataas, four hundred C C, pwede pa rin to. Pwede pa rin itong gamitin, ano? Magagamit nyo po ito. At uh, sundin nyo lang yung mga instruction. May instruction po yan sa likod, ano? Basahin nyo na lang. Yan. Uh, binabasa ko kasi itong mga direction, ano? Ang magandang direction na nabasa ko dito ay before using, pour the product into the fuel tank and then fill it with gasoline and one bottle of the product into each fuel tank, thirty to sixty milliliters. It's recommended to add the bottle of the product before each refueling, no? Bago mag bago magpagasolina, lagay niyo na to, no? Yun ang sinabi sa direction, no? Tapos thirty to sixty milliliters, oh, thirty to sixty liter pala, ito man M L. thirty to sixty liter, no, ng gasolina. Ilagay niyo na to. Yan. Kung minsan mga makakatatlo pa kayo dito, makakaapat kayo dito na isang gan-, na tatlong, makaapat pa kayo ng ganito kasi masyadong maraming litro ng gasolina ang nasa sasakyan natin, no? Sa sasakyan, sa kotse, sa ano pa mang mga klase ng four wheels, no? Baka makaapat kayo nito, makatatlong bote kayo nito na ilalagay. Kaya kailangan marami kayong budget para mailagay nyo nito, no? Okay. Dito sa motorsiklo, sa akin kasi eight hundred milliliters na langis. Ay, ah, tama. Ah, for correction, ano? three liters, no? three liters to two liters kasi ito eh. two liters to three liters na gasolina ang nasa akin sa tangke ko, no? three liters, kaya one bottle lang ang kailangan ko. sixty, sixty milliliters, no? Kaya ito ba ay ilang litro? sixty milliliters, no? sixty milliliters na itong bote na to ay sixty milliliters. Yan. An ani na po, sixty milliliters po siya. Yan. Tapos, uh, ilang litro ng langis ang meron sa akin? Ah, langis. <laughs> Langis, grabe. Gasolina, no? Ilang litro ng gasolina ang nandito sa akin tangke ng tangke ng aking motor, ano? Uh, ito po, three liters po yan, two to three liters ang capacity ng aking tangke ng aking motor, no? So isang bote lang ng cheap gas treatment ang nilagay ko kasi uh, aking uh, tangke, three liters ng gasolina ang capacity. So isang ganito lang talaga ang kailangan natin, no? Maglagay lang kayo ng Sa inyong motorsiklo, no? Sa masasakyan, no? Baka makarami kayo niyan, no? Dalawang bote, tatlong bote, basta sabi, uh, basahin niyo na lang ito sa online, no? Kung ilan kailangan. Kasi nakalagay dito, description, ano? Content, warning. Oh, ito. Flammable dito mga officemate, oh. Warning, keep up to reach of children. Ilayo yung mga bata rito kasi flammable din to, no? Flammable material din po ito. Keep away from fire. Ilayo din to sa apoy kasi baka ito masunog, no? Makasama pa sa mga properties ninyo, no? Nakalagay dito, description. Chief gas treatment is using a concentrated formula which can prevent harmful deposit build-up, yung mga carbon, in the fuel system that can reduce performance. The product effectively improves the power of the car, gas saving and exhaust emission. It keeps fuel injectors and intake valves clean. Lilinisin niya, then extend the life of the engine, no? Pati makina niyo, pahabain ng buhay nito, no? Yung buhay ng makina niyo, pahabain nito. Ganun po katindi, no? Okay? So, ganun na lang po, no? Pinaki-, pinakita ko sa inyo yung description, then, uh, paano ang direksyon ng paggamit, no? So, ganun po. So, panoorin niyo po itong video na to kung meron po kayong uh, katanungan. Pwede niyo po akong uh, kausapin sa chat box. Then, pag nakita ko, kakausapin ko kayo. Ano, kung ano mga katanungan ninyo, pwede niyong ay sasagutin ko sa abot ng aking makakaya, no? Okay, sige. Ganun na lang po. Maraming salamat. Ano, ngayon, kung kayo ay bago pa lang sa channel na ito, just click follow on Erick Orallo Motovlog. Click subscribe sa YouTube, Erick Orallo Motovlog. Okay, sige mga kapismate, maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Raise at ingat. Ingat.